Guys, good morning. At kumusta kayo? Araw pala ng Biyernes ngayon. At 2 days na lang, may pasok na naman tayo. Ako pala. Tapos na naman yung mahabang bakasyon. At yan, tamang lakad lang sa park kasi medyo mainit ngayon. Konting exercise lang, guys. At sulit naman yung bakasyon, guys. Dahil nakakabawi sa tulog ng oras na nagigising. Pero yan, pasok na naman ulit. Kaya puro trabaho na naman to. Bawi na naman sa trabaho nito. Kaya sulitin pa ang 2 days na pahinga. Bali, pasok na namin ay February 3. Kasi February 1 na bukas, tapos Linggo 2. Kaya February 3 na ang pasok namin. At yan, medyo tahimik sa park. At umulan kaninang madaling araw. Medyo malakas din yata yung ulan. Tahimik, puro ano lang ng ibon ang naririnig natin. Mas maganda kasi dito mag-vlog dahil tahimik nga. Walang ganong tao ngayon. Walang nagjo-jogging, walang nagbibisikleta. At ayun nga, balik na naman ako sa jogging yan kasi magsa-summer na. Kailangan na ulit mag-jogging. Yung bike natin, guys, iniwan ko doon. At yan, lakad-lakad muna. Yan, medyo mainit siya pero hindi naman mainit na mainit. Sakto lang. At alam ko may namimingwit dito eh. Hindi ko alam kung dito banda ba yung spot nila. Hindi dito. Kasi walang pinagpwestuhan eh. Pero maraming isda dyan, guys. Tilapia, karpa, mga, hindi ko alam, mga Vietnamese ba yung namimingwit dito o mga Indonesian. Dami nilang nahuhuli. Tara, balikan muna natin yung bike. Tignan natin yung isang spot nila doon. Yan, medyo kumulimlim na naman, guys. Yan. Puntahan natin yung isang spot nila kung saan sila namimingwit. Alam ko banda rito lang yun eh. <clears throat> Kasi nakikita ko sila minsan pagka pupunta ako dito. At wala akong alam na may content. Kaya dito lang muna tayo sa park. Yan, dito na tayo. Tingnan natin dito, guys. Ay, <clears throat> baba tayo. May hagdan dito eh.
At di pa ako nakakapamili ng pamingwit kasi hindi pa kami pupunta dun sa tambakan o dun sa pinupunta naming ukay-ukay. Upti. Yan dito nga guys. Yan o. Meron daanan dito. Dito sila namimingwit. Baka mamayang hapon. Mamayang hapon sila mamimingwit. <clears throat> Kasi pag hapon ko sila nakikita eh. At pag nakabili ako ng pamingwit, baka mamingwit din muna ako dito para ibang content naman. Yan. Walang katao-tao ngayon dito. At sana huwag kayo magsawa sa mga vlog ko guys. Sana suportahan nyo pa rin ako. At subscribe kayo sa aking YouTube channel. Dahil marami pa akong gagawin video. Bike lang muna tayo. Bali sa linggo nga pala ng gabi may pasok na ako. Dahil panggabi ako nun. Kaya linggo ng gabi alas 12 may pasok na ako. Diretso na yon hanggang Biyernes. At buti panggabi yung schedule ko. At sahod din nun sa 5. Makikita na natin kung tumaas yung sahod. Dahil doon lang makikita kasi yung pinasok namin ng January, ngayong February namin sasahurin. At ipapakita ko sa inyo guys na tumaas yung sahod sa 5, February 5. Yan, may nagbabike. Yan, isa lang. Yan guys. Yan, pakwanan o milunan yata yan. Katanim sila ng milon dyan o kaya pakwan. Yan, walang ganong tao. At yun nga, dahil February na niyan, medyo yung lamig pa wala na. Hindi na ganong malamig niya kasi patapos na yung winter. Yung company namin guys.
Yung may jogging yata. <clears throat> Sabagay, maganda mag-jogging ngayon guys. Hindi siya malamig, hindi rin siya ganong mainit. At babalik na rin ako ng dorm niyan. Dahil may gagawin pa ako mamaya. At salamat guys. Sana panoorin nyo lagi mga video ko. Sana huwag kayo magsawa. At ingat kayo lagi. Next vlog na lang ulit guys. Bye bye.